Your Majesty, ako po si Yana Grace.
Your Highness, ako po si Prince Yanel.
At ito ang Royal Family T V!
At ito ang Royal Family T V!
Pumunta po kami sa Café Galilea.
Yes, Café Galilea para kumain.
Muli, kasama namin si Daddy, Mami, Kuya, ako at si B-Boy.
Umorder po kami ng pepperoni pizza, fish fillet, pork belly, lechon kawali in kare-kare, at ang drinks namin ay hot caramel macchiato at Oreo cream.
Favorite naman namin ang pepperoni pizza. Kapartner naman to ng mainit na kape. Ano?
Hot caramel
Hot caramel.
macchiato.
Hot macchiato.
Hot caramel macchiato.
Hot caramel. Hot macchiato.
Hot caramel
Hot caramel.
macchiato.
Macchiato.
Hot caramel macchiato.
Hot caramel. Hot macchiato.
<laughs>
Kumain na nga kami ng masarap na pizza.
Ginutom ako sa hot caramel macchiato ni Yana, kaya naman kinain ko ang pork belly, si Yanel naman ay fish fillet, at para naman sa kanilang mami ay lechon kawali in kare-kare. At ang masasabi namin sa pagkain ay ten over ten sa sarap.
ten over ten sa sarap.
Ang total na binayaran namin ay one thousand three hundred thirty. Not bad dahil napakaganda ng place at masarap naman talaga ang kanilang pagkain. With the music, the ambience, it's perfect. Pero ang pinaka binabalik-balikan talaga namin ay ang kanilang pepperoni pizza. Maging dito sa Bustos or sa San Ildefonso branch nila.
Salamat po sa inyong panonood.
At sa inyong pagsuporta sa aming channel.
Your Majesty, ako po si Yana Grace.
Your Highness!
Anak, wala namang nakakatawa. Your Highness, ako po si Prince Yanel.
Your Highness, ako po si Prince Yanel.
At ito ang Royal Family T V.
Royal Family T V!